Hello, hello, hello mga ate at kuya, kapamilya, kapuso at kapatid. Did you know that after more than 2 months ng pagre-reels ko ay nabiyayaan na naman ako ni Lolo Mitch ng ads on Reels? So, kailangan lang, tiyaga-tiyaga lang, huwag susuko at ibibigay yan ni Lolo Mitch yung mga hinihiling natin. So, ako, mga 5,000 followers bago ako nagkaroon ng star icon. Pero hindi pa rin ako sumuko at nagtuloy-tuloy pa rin ako sa aking pagre-reels. So ngayon ay mayroon na rin akong stream ads. Mas nauna pa yung stream ads ko kaysa sa ads on reels. So yung ads on reels ay nag-request ako kay Lolo Mitch at consistent akong nag-upload ng mga reels. So tinatapos ko rin ang mga videos or reels ng ibang content creator. So sila rin ay nanonood ng aking reels. So kailangan let us help one another para po sa atin lahat yan. So kailangan lang po, tiyaga-tiyaga lang po, huwag susuko, fight. Let's fight po.